Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? At sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pakakaisipin niya, kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay palagi ka lamang nanatili sa isipan niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At pagkatapos, habang iniisip mo siya, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Dapat i-mention niyo po ang pangalan niya bago itong hiling. At ulit-ulitin mo ito hanggang pitong beses. Napakasimple lamang pong gawin. Basta ibulong mo lamang ang pangalan at apelyido niya at yung hiling. At paniguradong siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo rin ito gawin kahit ikaw ay nasa trabaho. Basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo, lalong-lalo na ngayon kung kayo ay nakakaproblema sa isa't isa. Basta gawin lamang ito mga turo ko at isa itong gabay para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong usapin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.